Unang gabi ng lamay ni Nanay Lolit Solis, dinagsa na rin ang kanyang mga alaga at anak-anakan, kabilang narito sina pauleenlunasotto, sina paolocontis at marami pang iba. Ito ang gabi na kung saan malungkot ang lahat dahil hindi na muli nilang maririnig ang boses ng kanilang nanay-nanaya na si Nanay Lolit Solis na nag-alaga sa kanila for years. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nagkaroon nga ng service sa mismong lamay ni Nanay Lolit Solis kung saan nagtipon-tipon ang kanyang mga alagang artista na nagmamahal sa kanya. Alaala na lamang ang naiwan ni Nanay Lolit Solis mula kay Girlie. Madalas napapatawa si Lolit. Harbaterang open siya, pero pag serious ang usapan sa D Z R H, mahahalata mong may depth si Lolit. U P graduate, ginagawa niyang kakatawanan panliligaw ni Missouri sa kanya. Nagulat naman si Lorna Tolentino nang dumating sa burol para sa namayapa niyang manager na si Lolit Solis. Hindi niya kasi akalain na iba pala talaga ang na-press release na edad nito nung nag-celebrate ng birthday nito nung Mayo. Nabanggit ang birthday party ni Nanay Lolit na inggit daw doon si Lorna na hindi nakarating sa birthday party na iyon kaya nagsabi na gusto niyang itreat ito. May sinabi si Manay Lolit kaya hindi natuloy ang balak na treat ni Lorna rito. Isa nga si Lorna Tolentino sa mga naging alaga ni Manay Lolit Solis. Magaling nga mag-alaga itong si Nanay Lolit Solis kaya naman ang kanyang minamanage ay hindi talaga nawawala ng mga project at mga sikat talaga ang mga ito. Noon namang nabubuhay pa si Nanay Lolit Solis at kasalukuyang nagpapagamot at palaging nasa hospital ay may magandang puso pala talaga ito si Gretchen Barretto. Isa si Miss Gretchen Barretto sa nagmamahal kay Nanay Lolit Solis. Talaga nag-effort pa siya na padalhan si Nanay Lolit ng cash para kung sa gayon ay matulungan niya sa gamutan si Nanay. At ganun man ay nagulat nga si Nanay na napakalaki nga ng ipinadala ng kanyang alaga na si Gretchen Barretto. At sinasabi pa nga ni Gretchen na kung sakali man nakulangin pa ito ay handa pa siyang magbigay para kay Nanay Lolit Solis. Kaya naman talaga napaka-blessed at sobrang nagpapasalamat si Nanay Lolit sa lahat ng mga nai-handle niya na mga sikat na artista.
Oh, di ba?
Talaga?
Um,
Kaya saan yan paano niya binigay sa'yo yan?
Ah, oo. Ayan, Gretchen.
I, I do I, I do kind of believe yung
Pinadala habang nagdadialysis ako,
Oh.
kasabihan na age is, is just a
dinala ni Ana Abiera.
Pamigay
Oh, di ba?
number.
mo na, share.
At, at, at eto pa, Day.
It's it's in your mind. But at the same time, it it does uh, you do feel the the body struggles as you get older.
Eto pa ang ano, the height. Alam mo bang, nag-text pa si Gretchen kay Ana, sasabihin sa akin kung kailangan ko pa ng another.
Um, and to, to stay in shape, to, to push yourself,
Oo, kaya nga, di ba? Oo.
Oh, so hindi totoo yung dialogue mo 'no?
it does become more of a struggle. So I'm, I'm so thankful na I have um,
Oo, hindi ka nangangailangan 'di ba, dami
Kaya nga, oo.
you know, people like Miss
mong datong 'no?
Mula naman sa isang kaibigan, Janice Navida, hindi ako sanay na sa ganito ka makita, Manay Lolit Solis. Alam kong lagi kang nauuna sa akin sa lahat ng events at malayo pa lang ako, nakangiti ka na. Kaya pagdating ko sa second night ng wake mo at di na kita masili, parang ayoko pang maniwala na ikaw yan. Pero tulad nga ng sabi mo sa favorite mong alaga at anak-anakan na si Senator Bong Revilla Junior, ano man ang mangyari, tuloy lang ang buhay. Bumangon at lumaban dahil hindi uso sa'yo ang magpaapekto sa problema. Maraming salamat sa magaganda at masasayang araw na ating pinagsamahan, Manay. Dahil po sa inyo, bihira na akong malate sa press con. Dahil minsan nyo na akong napagalitan at talagang tumatak po sa akin iyon. Mamimiss po kita at maaalala ang lagi mong pagsita sa akin pag nakita mo na akong nagre-retouch ng powder at lipstick. Pahinga ka na po sa Showbiz Works. Diyan ka naman sa heaven mangungulit. Love you, Manay. Mahal po kita at see you again on our next live. Isa rin sa mga naging alaga ni Manay Lolit Solis, ito ang si Pauleen Luna Sotto. Kaya naman kauna-unahan rin na dumalaw sa wake itong si Pauleen Luna at hindi pinalagpas ang pagkakataon na talagang madalaw at mapuntahan ang kanyang manay na palagi rin niya itong kachat. Hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala ang mga tao at mga alaga ni Manay Lolit na siya nga ay tuluyan na nga lumisan sa mundong ibabaw. Sabi dito ni Cyril Novilla, napakaikli ng oras ng buhay, pilitin natin gumawa ng mabuti at tama sa kapwa. Pagmamahal sa sarili at pamilya, may God grant eternal rest. Amen. Mula naman sa isa pang tagahanga, ano man nagawa o ginagawa niyang kamalian sa kanyang buhay, huwag tayong humusga kung di ka naman naging apektado dahil tayo rin may nagagawang di buti sa ating sarili.
Mula naman kay Janice Cinco, rest in peace, daming mga artista ang inalagaan ni Manay Lolit. Hanggang ngayon, artista pa rin. God bless your soul. Mula kay Blanca, rest in peace, sana wag ka nang gumawa ng chismis sa mga angel kong sa langit ka mapadpad Manay, quiet ka na lang. Mula naman kay Darling Velasquez, naku, parang kailan lang talaga, tama nga sabi ng mga nanghuhula. Ang taong twenty twenty-five, maraming sikat na celebrity and social media announcer ang mamamatay. Diyos ko po, napakabilis ng panahon. Mula naman kay Sawalig na Gine, namatay na gyud ang legit nga Marites. Wala na tayong source of chismosa kung ano nga ang mga ganap sa buhay ng iba. R I P po, wag mo sabihin hanggang sa langit, magmamarites ka pa rin twenty-four hours. Mula naman kay Lady Guzman, wag niyong kalimutan, minsan nag-abang din kayo sa mga chismis niya. R I P Manay Lolit. Mula kay Rosie Villoria, legit po yan, napatay na siya. Yung hospital na pinagdalhan sa kanya, doon nagwo-work ang mister ko. Kahapon po siya namatay.